Ipapakita ko sa inyo today kung paano nga ba naaayos ang mga sapatos katulad nito. Una sa lahat, ihanda mo muna yung sapatos na gusto mong i-repair. Disclaimer ko lang na bawal to sa mga sapatos na may sobrang laking sira or damage. Hindi rin to applicable sa mga crease part ng sapatos dahil maaari lang din itong bumalik sa Pangalawa, linisin mo muna ang sapatos na to gamit ang Kekao Paint and Adhesive Remover. Napakahalaga nito para maparepair mo ng maayos yung sapatos. Pangatlo, pahiran mo na ng Kekao Crack and Solution yung area ng sapatos na gusto mong i-repair. Patuyuin mo to for four hours at ulitin mo lang yung proseso na to ng dalawang beses. Pang-apat, lagyan mo na to ng pinturang gusto mo. Additional ko lang din guys, pag gumagamit kayo ng crack solution at medyo matigas yung part or medyo may kurbada yung ginawa nyo pag-repair sa sapatos, pwede nyo gamitan ng liha para hindi naman masyadong makapal at magpantay yung surface nito. Last but not the least, huwag mo kakalimutan lagyan ng Huwag mo kakalimutan lagyan ng Kekao Finisher para maging matibay yung paint na nilagay mo. Then after nyan, pwede mo patuyuin yan for several hours at pwede mo ulit gamitin yung sapatos mo. Kung may natutunan ka dito, follow mo lang kami.
Kekao.